Ayan o. Ayan mga hunters. Oops. Ayan o. Oops. Galing mga hunters. Oh. Ganun lang pala yan mga hunters. Ayan, tapos babangga kayo dyan mga hunters. Yan. Pag lumagpas kayo dyan, diretso na kayo <laughs> sa baba mga hunters. <laughs> Ayan. Ayun, ang taas niyan mga hunters. Doon sa may binidyohan ko doon. Ayan. Ang taas niyan mga hunters. So galing doon, doon sa taas na yun. Ayun. Pababa. Ayan. Diyan ang bulusok yan. Ayan, babangga yan dyan sa Utson. Asan ba?
Tara, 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 tara. Sumataas kaya.
Asan ba?
Kaya yan.
Kaya.
Ah, kaya yan.
Atras mo na.
Yan,
Bun hanggang bundok.
Wala na yung hangin dyan.
pakyat pala yan.
Hangin
Yan, pakyat pala yan doon. Yung lugar ni Mitra.
Hanggang bundok yan.
Ayan. Ayan, papasok na tayo mga hunters.
fifteen twenty-one? fifteen twenty-one?
Sa ranchuhan ni Mitra.
Sa ranchuhan ni Metro Pedro.
Hmm.
What's up?
Hunters, andito na kami.
Yung hangin.
Ayan, dito na kayo mga hunters. Lugar ni Mitra.
Ito yung maulan.
Ayan o, mga hunters. Oh. Pala yun.
Ay, sakit. Hindi na makiliti yun. Ang sakit na.
Saan ba yung ano dito nakikita ko sa vlog? Yung malaking bahay na isang poste.
Kabayo. Malaki?
Patay? Buhay. Saan? Saan tayo ikot?
Kaya sakyan nga eh.
Saan tayo ikot? Tara.
Kaya iba yung mga sinasabi.
Oh. Siyempre.
Kaya.
Hmm.
Tara to. Doon sa loob.
Ito.
Slide, sir. Slide.
Slide.
Opo.
Saan ba dito kuya yung ano? Yung rest house ba yun? Yung isa-isa yung pinakamposte? Yung malaki?
Ito. Ito.
Ayan ba yan?
Oo. Yung isang isang poste.
Eh, saan yung poste niyan? Oo, saan yung poste niyan?
Sa gitna, yung ipil. Yung pinaka-king pinaka-king post niya.
Ah, nakita ko sa vlog yung mataas siya.
Ayun yun.
Ah, sa loob.
Oo, sa loob.
Sa loob.
Slide oh.
Slide. There, slide.
Doon tayo lang tayo slide oh.
Dito, dito.
Ayan mga hunters, oh. Yung parang rest house ni ano, ni Mitra mga hunters. Ayan, samahan niyo ako dito mga hunters. Ito dito sa slide. Ranchohan ni Mitra.
Masakay kay tayo.
Oo, mamaya. Sakit. Picture.
<laughs> Ayan mga hunters, slide daw.
One, two, three. One, two,
Ayan mga hunters, oh.
Hindi. Huwag din.
Ano, slide?
Ganda. Yung pinakampuste niya ano. Ang laki ng lugar.
Next time na.
Ayan mga hunters, oh. Pwede kayong maglakad dyan. Ayun, oh. Ayan, nakabitin lang yan sa lubid mga hunters.
Sige sir, dito na lang ka sir. Pwede ba?
Taas niyan mga hunters.
Swing ka lang.
Swing, tapos yun yun.
Ayaw niya.
Swing lang, swing lang talaga. Ay, kailangan pa pala yan. Pag tumawid ka, may tali ka pa.
Oo.
Kahit, kahit wala naman tali yan.
Kaya maganda yun ito, may tali. Papunta lang.
Ayun, oh. Para ka lang lasing dyan, eh. <laughs> Para lang kayo lasing mga hunters.
Balikan, di ba?
Ayun, oh.
May iba sa kanila.
Mga hunters, oh. Ayan yung nagsusup-zipline. Mga hunters, oh. Ayan, tinan nyo. Oops, oops. <laughs> Ayan, mga hunters, oh. Ayun, oh. Ayan, nagsiswing yan mga hunters. Ayan, oh. Ang taas niyan. Ayan mga hunters, yung ano, kabayong walang paa. May butonis pa.
Kabayo mo lang pa.
Parang sa kanta lang yan eh. Kabayong paa, walang paa. May butonis pa. Ayan mga hunters, oh.
Saan iikot yan? Diyan lang?
Doon po, ma'am. Dadaan po tayo ng slide, ma'am. Balikan po siya.
Pati kabayo mag-slide? Pati kabayo mag-slide?
<laughs> Ayun.
Ah, malayo pala lakarin. Ay, ano, tatakbuhin.
Tara mga hunters na tayo.
Hawakan mo siya.
Hunters, tara, punta tayo doon sa loob.
Muna na kayo.
Tara, tara, tara.
Yan, inulan kami mga hunters. Yung pasyal namin, ulan. Kanina mainit. Ayan oh, presko presko. Yan na, dito na kayo mga hunters.